Uh, yo, what's up mga kabos amo, and welcome back sa ating YouTube channel. Today ay magpapalit tayo ng ignition key ng Honda Click version three. So, lost key problem po ito mga kabos amo. Napanood po ni customer yung ating mga video about sa lost key ng Honda Click. Kaya ito, kinontak tayo sa Facebook. So, ito mga kabos amo, ang Honda Click niya ay hindi nakalock. Yan, kaya medyo, medyo madadaliin tayo ng konti dito. So, ito nga pala yung install natin, yung panibagong susian. So, pwede naman natin pa-duplicate yung kanyang old na susi. Ang problema lang po kasi doon, baka mamaya may nag-trip lang ng motor niya. So, baka mawala pa yung motor. Kaya gagawin po natin ay papalitan na lang po natin ng bagong susian. Anti-theft po yung ikakabit natin. Pero bago po natin yan gawin mga kabos amo, kung bago ka lang dito sa ating YouTube channel, huwag mo pong kalimutan mag-subscribe at i-click po yung bell icon para updated po kayo kapag mag-upload tayo ng mga bagong video natin. So, huwag na po natin patagalin to mga kabos amo. Umpisahan na po natin. Let's go! Uh, good morning sa inyong lahat mga kabos amo, and welcome dito sa ating YouTube channel. So, ngayong umaga mga kabos amo, meron tayong pupuntahan. Uh, mag-i-install tayo ng uh, T T G R na anti-theft na susian sa Honda Click version three. So, para sa mga Honda, naka Honda Click version three dyan, so bibigyan ko kayo ng konting idea kapag nawalan kayo ng mga susi. So, uh, pwede nyong gayahin to or pwede rin naman kayo sa akin magpagawa kung malapit kayo dito sa ating location. So, location pala natin is, uh, S J D M Bulacan. So, kung, med-, kung medyo malapit kayo sa lugar, pwede ko kayo i-home service. So, P M nyo na lang ako sa Facebook para sa mga details kung magpapagawa kayo. So, pero ngayon mga boss, papakita ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung mga lost key na Honda Click version three. So, yan, syempre, punta muna natin yung punta muna natin yung location natin mga boss amo. Let's go! Uh, so, yan mga boss amo. Ito na nga po yung gagawin natin. At nandito nga pala tayo ngayon sa Providence S J D M Bulacan. Dito lang to sa bandang Tungko. So medyo malapit to sa location natin, kaya nakapunta agad tayo. Dahil nag-message sa ating Facebook dahil nawawala nga po yung susi at nag-aalangan sila, baka kasi biglang gamitin yung motor na hindi nila alam. Kaya ito, gagawin na po natin siya. So ito po yung unit, Honda Click version three na color gray. Isa po ito sa mga gusto kong kulay ng Honda Click.
Yung gray na to. Okay, so ayun nga pala yung motor natin, pang service, si Hanso. At eto na nga mga boss, una ko palang binaklas is yung front fairings ng Honda Click, yung may nakalagay na F I. Yan. Yung parang pa letter M na yan. Yan yung una nyong babaklasin. Tapos isusunod nyo ito mga kabos amo. Yan. So isusunod nyo yan. Yung front cover na yan. Una yung letter M, tapos ito yung front cover. Yan. Tapos itabi muna natin sa gilid. Tapos ito naman susunod natin, yung pinaka headlight A C. Yan. So yan, naalis ko na. So may maingat lang kayo sa pag-alis dahil maraming lock. Yun yung nagpapahirap tanggalin dyan eh. Yung mga clip. Yung mga color blue na clip. Kaya ingat kayo dun. Siyempre babaklasin nga pala natin yung kanyang manibela. Yan, para magkaroon tayo ng access sa ignition key. Ganito rin naman yung lagi kong ginagawa. So dito medyo mahirap sa pagtanggal ng, ng bolts ng ignition key. Gawa nyo na lang ng diskarte. So ito na yung luma na susian. At ito naman yung ikakabit natin na panibago, anti-theft ng T T G R. So ito yung gamit natin para matibay at matagal siyang masira. Itong anti-theft key na to, hindi siya magagaya. Hindi siya pwedeng i-duplicate. Yan, kaya sobrang secure ng motor natin dito. At syempre, wag, wag nyo na pagsasamahin yung susi para, uh, pag may nawala, pag nawala isang susi, meron pa kayong reserba. So yan yung mga boss amo, na-install ko agad yung, bra-, yung brand new natin na anti-theft key. Yan, di ko na masyado na ipakita yung bawat detalye. Pero yan, naka-install na siya agad. Syempre, testingin natin mga kabos amo. Yan, testingin natin yung, yung Honda Click. So yan oh, gumana naman yung dashboard. Yan. Start. Ah, so yan mga kabos amo, trinay lang po natin kung goods yung kinabit natin na ignition key. Ngayon naman, trinay ko rin pala yung para sa may seat, para pag magbubukas po siya ng upuan. Ayan, okay naman po siya, na, nabubuksan naman po yung upuan. So medyo mahirap lang po ilak yung kanyang upuan. Pero hindi po yung naging problema dito yung bagong susian. So mamaya po ayusin na lang po natin yan.
Uh, alright, so yan mga kabos amo. Try naman natin yung mga iba niyang mga accessories like busina. Ito yung push start. So yan, okay naman yung push start. Then yan, umaandar na po siya mga kabos amo. Uh, so yan mga kabos amo, binuo ko po muna yung mga fairings. Pinag-install ko po muna lahat ng mga binaklas natin dyan bago po natin itry. Pero syempre kanina diba, trinay naman na natin yung susian. So okay naman siya. Uh, bago nyo pala buuhin yung kaha ng mga ginagawa nyong mga unit, mga motor, double check nyo muna mga boss para iwas, iwas trabaho. Yan. So yan, all goods naman mga boss amo. Yan, itry po natin yung mga ibang accessories kung gumagana po lahat. Uh, so yan mga kabos amo, okay naman po lahat ng mga accessories. Lahat naman po ay gumagana. Pati po yung signal light mga kabos amo, kung mapapansin nyo po ay gumagana po yung sa left. Signal light po niya, pati po yung likod. Yan po. Okay po yung signal light, wala tayong naging problema dyan. Yan. So yan, i-start na po yan mga boss. Yan, so ito pala yung kinabit natin na ignition key, anti-theft. Yan, T T G R. So, pero iba-iba po yung mga susi na kinakabit natin kung ano po yung available. So, ito maganda po itong anti-theft. Kasi po hindi po yan nagagaya. Ayan, sobrang secure po niyan mga boss. Medyo mahal lang po kapag anti-theft kumpara dun sa ordinary na susian. Ayan. So, P M nyo lang ako mga boss kung medyo malapit po kayo sa atin sa S J D M Bulacan. Yan, pupuntahan po natin kayo. So, pwede naman po yung medyo malayo-layo. So, ito yung luma na susian niya mga boss. Yan, di na po natin kinabit yan kasi baka mamaya ay mag, may iba pong taong magpaandar. So, yan mga boss. P M nyo lang ako sa mga gusto magpagawa. At yan, merienda muna tayo. Tuwing Sunday lang tayo nag-home service. Yan mga boss. Thank you so much. Ah, mga boss, ulitin ko lang, ah, every Sunday po, pwede po tayo mag-home service sa mga nawalan po ng susi. Honda Click version one, two, three. Kahit yung version four. Yan mga boss. Ah, P M lang kayo sa atin. Gagawin natin yan. So kung natapos mo pala ito mga boss, sobrang thank you sa lahat ng mga nakasupport. Pati po sa Facebook natin, sobrang thank you po sa inyong lahat. At sana po ay lagi nyo pong suportahan yung mga vlog natin. So ingat po kayo lagi mga boss, mga boss tsaka mga madam. Sobrang thank you and God bless po sa inyong lahat.